Thank you po, kuya.
Tapos ito.
Salamat po.
No? Tapos ito, kung ano man laman nito, ayun na. Galing sa team ko yan.
Salamat po.
Tapos ito, galing to sa kaibigan ko. Galing sa simbahan mismo yan. No?
Maraming salamat.
Yan guys, may susundan ako. Tatry natin i-approach hanggang saan yung pedicab na yan.
Bago tayo magsimula ng video, shoutout kay Peter na laging nagla-like sa ating mga video.
Yan guys, nakikita niyo yung pedicab.
Maraming salamat, Peter!
Susundan natin. Yan guys. Makita. Sorry. Sundan natin to. Yan guys, susubukan natin i-approach. Kaso mukhang malayo pa tama yung paningin na ito eh.
Si Bikeyahero, no?
Ako po si Ana Mason.
Ana May, tiga dito ka lang din sa Upper.
Taga ano pa ako, North Daanghari.
North Daang Hari. North Daang Hari, dito sa may riles na papasok. Oo, actually, kanina pa kita sinusundan, pagliko ko ng intersection, nakita kita. Oo, no? Anong tinda mo, te?
Nag-deliver po ako ng kangkong sa may Bigutan, sa palengke.
Sa Bicutan. Saan galing kangkong mo? Sa C6? Ano yun, binibili mo rin sa C6 yung kangkong?
Hinahango lang.
Bali, wala kayong fish pan doon or kangkungan talaga doon na wala.
Wala. Wala.
Yun. No. Ah, di pagkano puhunan mo niyan sa pagtitinda mo, te?
Yung sa ano po, paghahango po ako, 70.
70 isang puno nito.
Isang bundle po.
Isang bundle na yung
Yung 10 tali po yun.
10 tali. Ah, 10 tali. Parang ganyan kakapal yun eh, no?
Opo.
Kasi nakakita na ako nun eh. Minsan natambay din ako doon na kasama nung kaibigan kong ano, nag-opisina malapit doon. No. Tapos pagkano mo siya binibenta?
Ano po, 80.
80, 10 lang pala ang tubo mo, no? Tapos tulak mo to, sama mo baby mo.
Mm.
Anak mo to, te.
Opo.
Ah, ilang taon na?
7.
7 na, malaki na. Oo, kasi
Katulong ko rin po yung asawa ko pag galing kami sa C6.
sa C6. Tapos, tutulak niyo tong bike paangat dito, pa-upper.
Opo.
Di ba tama yun yung General Santos Avenue, paahon yan, di ba?
Opo.
Tulak mo to kasama to. Okay. Oo. Yun. Wala naman ako masyado interview niyan lang. Gusto ko lang makakwentuhan ka ng konti. Bikeyahero, no? Ito, may regalo kami sa iyo. Sana magustuhan mo. Ayan, oo.
Thank you po, kuya.
Tapos, ito pa. No? Actually, buwan-buwan naman namin to ginagawa. Meron kaming mga ganito na hindi na naka-video. Yun lang, meron lang kaming piling video na binibidyoan kaya ginagawa namin. Kasi para tapos ito, kung ano man laman nito, sa'yo na. Galing sa team ko yan.
Thank you po.
Tapos ito, galing to sa kaibigan ko.
Salamat po. Maraming salamat.
Galing sa simbahan mismo yan. No?
Maraming salamat.
Ah, salamat din, no? Salamat sa konting oras mo din, no? Yun lang naman. Kasi katulad niya, nakita mo naman yung isang envelope. Hindi pangalan ng team ko, kaya gusto nilang makita ko.
Thank you po.
Bikeyahero, ah. Maraming salamat. Ah, pangalan mo, Neng?
Ano daw pangalan mo?
Ha?
Chase.
Jason? Lalaki pala to?
Opo.
Ah, kala ko ba?
Long hair po siya.
Ah, kala ko babae siya na nakabuntot ako sa bike. Kasi nakabuntot ako sa inyo galing. Pagliko mo ng ano, nakabuntot na ako eh. Nakita ko na sabi ko, ay ito tamang-tama to. Kasi uulan, hindi na ako pupunta kung saan. Minsan kasi nagpupunta ako ng Makati, kung saan-saan yun.
Nagbibenta po ako dito ng isda.
Ah, isda.
Opo. Naglambat po kasi yung asawa ko sa sisi.
Okay, sige. Ah, maraming salamat sa oras mo.
Thank you po.
Ay, Jason, oh, smile na lang tayo doon sa ano, yan.
Salamat din po. Hello po.
Yan, maraming salamat po.
Salamat po.
Maraming salamat eh.
Salamat din po.
Maraming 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 salamat sa oras mo.
Thank you po.
No? Sana nakatulong kami ng konti. Yun lang naman.
Thank you po.
<laughs> Salamat po.
Maraming salamat po.
Huwag ka na bumaba.
Nakabuntot kasi ako sa iyo kanina. Ayan mga lods, maraming maraming salamat din kay ate kanina no, na in-entertain niya tayo, no? Yung binuntutan natin habang nagsa-sidecar, no? Habang umaandar yung sidecar niya, binuntutan natin sa highway. Salamat sa iyo sa pag-entertain mo sa akin. Sana nakatulong kami kahit papaano, no? Keep on watching sa ating mga followers at mga viewers, no? Maraming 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 salamat po.